Ilang araw bago ang kapistahan ng Poong Nazareno sa Lunes, isinagawa na ang clearing operations ng mga pulisya sa paligid ng Quiapo Church at Manila L G U sa mga daraanan ng Walk of Faith o prosesyon para sa Nazareno. Maaga pa lang ay sinabihan na umano ang mga vendor na wala talagang magbebenta sa mga lugar na ipinagbabawal. Ayon kay Police Captain Roel Robles, walang dapat na maiwan na kahit anong obstruction sa mga kalsada. Kabilang sa isinilalim na sa clearing operations ay ang mga kalsada sa Villalobos, Carriedo, Recto, Carlos Palanca at Hidalgo. Maaari nga makabalik sa lugar ang mga street vendor sa January ten o Martes pagkatapos na ng pista. Ginawa ito ng mga tauhan ng Plaza Miranda P C P at Manila L G U ilang oras bago ang First Friday Mass ngayong taon na inaasahan. Kaugnay niyan ay makakausap natin sa linya ng telepono si Police Captain Roel Robles, ang Plaza Miranda P C P Commander. Captain Robles, good morning sa inyo.
Good morning po. Magandang umaga po.
Yes, Cap, uh, ano po ang mga bawal sa darating na pista ng Nazareno?
Uh, una po sa lahat, bawal po yung mga, na, mga bagay na nakakasakit sa tao. Bladed weapon, pointed weapon, uh, yung mga baril po, yung mga may sakit po, may dalang bata, huwag na po natin isama. Bawal po magdala ng mga payong na may matutulis na parte. Yung plastic po na kulay itim, bawal din po. So, yun po yung mga basic na bawal.
Mm-hmm. At uh, ano naman po yung dapat gawin ng mga vendors natin sa ngayon, uh, Cap?
Uh, actually po, naglinis na po yung mga vendor natin. Malinis na po ang uh, kabuuan ng Quiapo. Uh, meron na lang po mga sinusuyod na mga basura.
Mm-hmm.
Konti-konti yung natira dahil umulan po kagabi. Medyo maputik. Kaya yun na lang po ang nililinis. Nasabay naman po na First Friday Mass. Kaya ako medyo matao. Medyo mahirap po yung lugar.